A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy!
And
For today mga mi, napakaaga ko ang nagising, alas singko pa lang ng umaga niyan. Diyos ko da, yung hikab ko parang walang katapos. Ngayon kasi ay walang receiving si Daddy, kaya naman eto, naghahanda na nga ako ng kanyang pangkape. Nag-uulan pa nga din dito mga mi, kaya ito for the go na naman ako sa kakatanggal ng tubig na naiipon dito. Pagkatapos ko namang uminom ng vitamins mga mi, nag-brown out pa nga, Diyos ko day. Lumabas nga ako mga mi para nga bumili ng almusal namin.
nap
Napakaputik nga ng daan dito mga mi, pero for the go. Very supportive talaga itong aking asawa dahil pinaalala nga niya sa akin na meron kaming flashlight.
At
Pwedeng pwede ko daw gamitin pandagdag liwanag. Umulan, bumagyo, mag-brown out ay for the go. Ilaban natin yan mga mi. Uy, ano ba? Hindi ako ready. Ala, ang arte mo. Nakakatuwang isipin na meron talagang mga taong nakaka-appreciate ng mga ginagawa mo.
Gaya
Gaya na lang nila Mami Jade Rodriguez at Mami Angeline Iscasina.
at bitin
Tin ang videos mo palagi, Mi. Love it, Mawe. More long vlogs, please. Thank you so much po talaga sa mga nakaka-appreciate ng aking mga video. Hindi lang to basta sa paglilinis o pag-aasikaso sa mga bagay-bagay mga mi.
hindi nila
Lalagyan talaga namin to ng effort.
at
Para naman kay Dwayne Presnosa, tinatanong niya kung saan ko daw nabili yung lagayan ng aking plato. At natatandaan ko, may isa pang nagtanong sa akin, hindi ko na lang talaga mahanap yung comment, si Mami Kim Jokson.
at
Hello sa'yo, Mi.
nabili
Bili ko nga po ito sa TikTok shop at around six hundred plus lang yung bili ko dito at depende yon sa sukat dahil may iba-iba siyang size.
lales
Lagay ko na lang din yung link sa comment section mga mi.
Ang tagal-tagal ko na nga rin hindi nakakapag-ulam ng ganito mga mi.
Nilagyan.
Nilagyan ko na nga pala yan ng gata mga mi at hinati ko nga pala yung gata dyan dahil magluluto nga rin pala ako ng champurado pero next video na yon.
Lut.
Luto na mga mi, tara po kain tayo. Thank you po Lord sa blessing. At yun lang muna for today mga mawe.